Gagamit na ng helicopters ang otoridad para maikarga ang tatlong kritikal na empleyadong kasamang na-rescue sa pagguho ng lupa sa Davao de Oro. Ito'y dahil hindi pa rin maabot ng mga sasakyan ang evacuation site kung saan nananatili ang mga nailigtas na tauhan ng Apex Mining Company na natrap sa landslide kagabi. Ayon sa Eastern Mindanao Command, apatnapu't lima na ang na-rescue sa pagguho ng lupa sa Masara sa bayan ng Maco, habang apatnapu't isa pang mga empleyado ng Apex ang patuloy na hinahanap. Sa isang pahayag, sinabi ng kumpanyang nangyari ang landslide sa labas ng minahan dulot ng posibleng pag-ulan bago ito tumabon sa hindi bababa sa dalawang bus na naghihintay ng mga paalis na empleyado. Inihinto ang rescue operation pasado hating gabi dahil sa delikadong kondisyon bago ipinagpatuloy kaninang umaga. Batay sa report, walumpu't anim na pamilya o nasa anim na raang individual sa paligid ng landslide area ang inilikas habang may mga unaccounted pa umunong individual bunsod ng insidente.